So, good morning mga kabayan. So, ngayong araw, pag-uusapan po naman natin yung mga issue ng overlapping sa lupa or encroachment. So, ano nga ba yung encroachment? Ano? Ito po yung mga, sa mga hindi pa nakakaalam, wala pang idea sa encroachment, ito po yung kinain yung portion ng lupa mo, kinain ng katabi mong property, katabi mong yung kapitbahay. Halimbawa, nagbakod siya, umusod yung bakod niya ng isang metro. Well, kung isang dangkal lang, medyo tolerable pa, pero kapag metro, 2 meters, 3 meters na po yung usapan, is kailangan lang, dapat lang na ilaban mo, kabayan, ano? Kasi karapatan mo yun, pag-aari mo yun. So, para mas maliwanag po sa kaalaman ng lahat kung ano yung encroachment. Anyway, ang paglilipat ng mohon doon sa mga nangyaring encroachment ay may pananagutan po sa batas kung sino man ang mapatunayan na naglipat ng mohon na hindi otorisado. Ano, yung mga licensed surveyor lang na authorized by the court, authorized ng korte ang pwedeng maglipat ng mohon. Yung iba daw po kasi, inililipat nila yung mohon. So, criminal offense po yun under Presidential Decree 1529 or 39 if I'm not mistaken. Anyway, punta po tayo sa topic natin, sa encroachment, para mas maliwanag po. Gagawa po ako ng simpleng guhit dito. Ay, ayaw sumulat. Halimbawa po, ito yung 1,000 square meter na lupa mo. Ito yung katabi mo. Halimbawa po, ito yung lupa mo. Yung katabi mo nung nagbakod, kumain siya dito. Ayan. So, ang naging gayat ng lupa niya, naging sukat ng lupa niya is naging letter L. So, dyan pa lang magtataka ka na kasi naging irregular na yung gayat ng kanyang lupa. So, na-encroach, ito na yung na-encroach. Feeling mo na-encroach yung lupa mo, kinain. So, ito po. Yan po yung halimbawa ng encroachment. Or pwede rin, dapat dito lang yung boundary, na dapat dito lang yung mohon, pero nagpader siya dito. Dito siya nagpader. Nag-adjust siya ng more than a meter. So yan po yung mga halimbawa ng encroachment. Kinain yung lupa mo. So anong gagawin nyo dito sa mga pagkakataong ito, mga kabayan, sa mga issue ng encroachment, pag may naano kayong encroachment? So ang ginagawa po dyan, mga kabayan, is kumukuha po kayo ng nagpapa-relocation survey po kayo sa mga licensed geodetic engineer. Pag sabihin niyo po sa mga geodetic engineer na verification survey or relocation survey, alam na po nila yon, ano? So susukatan po nila ulit yon at yung result po ng kanilang sukat is papakita doon sa dalawang surveyor. Kasi yung katabi mong lupa, mayroon din siyang sariling surveyor at ikaw kumuha ka rin ng sariling surveyor, kaso hindi po nagtama yung mga sinukatan nyo, feeling nyo may na-encroach. Kasi yung mga title kasi naman minsan may mga titulo na halimbawa nakalagay 1,000 square meter more or less, may nakalagay nun. So hindi siya accurate. Pero sabi ko nga, kung yung tolerance is isang dangkal lang yung usapan o kalahating dangkal, medyo okay lang. Pero kapag malaki yung pinag-uusapang na encroach na lupa, ay kailangan lang na idaan ninyo sa tamang proseso. So yun nga po, pag lumabas na yung result ng relocation survey, From a licensed geodetic engineer, ipapakita yon sa dalawang surveyor nyo, sa surveyor mo, tsaka doon sa surveyor ng kabila, at itatali na i-compare nila yung result kung saan nagkaroon ng lapse ng overlapping. So doon pa lang dapat corrected na. At halimbawa po, yung encroached portion ng lupa, halimbawa, ay natayuan na ng structure ng kabila, ay dapat ang magandang gawin dyan, kabayan, is pag-usapan nyo na, ano mo, i-compensate mo kung ano man tinayo niya doon or nasa sa inyo na, kung paano nyo ayusin, pero dapat maayos yun internally. Kasi ang last resort po dyan at iniiwasan, eh, kung talagang walang, minsan kasi hindi naman pare-parehas yung isip ng tao. Halimbawa, sabi ng isa, kahit na may relocation survey na, kahit nag-agree na yung dalawang surveyor, sasabihin niya, ay hindi, tama ako, akin yan, lupa ko yan. Di po maiwasan yung mga kabayan. No? So ang last resort po nun is pupunta na sa korte. Siyempre, pag pupunta ka sa korte, magagastusan ka, kabayan, yung pera mo, oras mo, mas maraming hassle kang pagdadaanan. So be practical. Mag-practical ka, baka yung gagastusin mo sa korte is mas mataas pa kaysa yung value ng lupang pinag-uusapan na kinain or na-encroach. So ang pinakamagandang usapan dyan ay maayos ninyo, masettle nyo internally. So yun po, no, sa mga nakaka-relate dyan, sa mga kamag-anak nyo, baka may mga isyong gano'n sa inyo, sa pamilya nyo, mga kaibigan nyo. So ganun po minsan sinesettle yung encroachment. Magpapaano lang po kayo ng verification survey or relocation survey sa mga geodetic engineer. Pag sinabi niyo sa kanilang relocation survey, alam na po nila yan, mga kabayan. Ano? Ibig sabihin may land dispute, may encroachment issue. So yun lang po, and sana may natutunan kayo at sa mga susunod nating video, subukan kong sagutin yung tanong ng ibang kabayan tungkol din sa mga iba't ibang usapin sa land dispute, sa lupa, sa kanilang kinakaharap na sitwasyon. So yun lang po, and magandang araw.